Sapat ba ang ginagawa ng gobyerno para mapalakas ang ekonomiya ng Pilipinas? Ano ang masasabi niyo, mga partner? Sapat ba?
Alam mo, partner, ah, kung ang, ang lantad na lantad na ginagawa ng gobyerno tuwing may kapalpakan, naninisi sa mga Duterte. Tapos ang lantad na lantad na ginagawa ng lahat ng ahensya ng gobyerno na malapit dito kay B B M ay eto po, abala sila masyado sa TRICOM, sa Quadcom, sa ano-ano pang committee investigation na ang punteriya ay mga Duterte pa rin, di ba? So kung ako tatanungin mo, partner, ang tanong ko dyan, meron ba silang ginagawa para sa ekonomiya natin? Ramdam ba natin o mas ramdam natin yung, yung, ah, pagtira, yung, ah, pag-focus nila na ma- ma-eliminate yung mga Duterte sa next election? Partner, alam nyo, ang tanging dapat lang ginawa, no, kung maibabalik lang ang panahon, ang tangi lang sanang ginawa ni B B M, tinupad niya lang sana yung sinabi niya, okay na ang Pilipinas eh. Ang Pilipinas nasa tamang direksyon na, mga kapatid. Nanghinayang lang ako, hindi natin sila tinitira, siguro hindi nila kaya yung vision ni Tatay Digong at ng mga Duterte. Lahat ng ginagawa ni, ni Tatay Digong, formulatic, ah, formula po yan sa papaunlad na bansa. Nakita naman po ninyo, sinug, sinusugpo ang ah, kriminalidad. Wala, yan, yan, focus yan, kriminalidad at saka yung ah, korupsyon. Tapos sinusugpo yung, ah, yung lahat, yung napakatagal na natin problema na insurgency. At higit sa lahat, siyempre, yung pong build, build, build ni Tatay Digong. Ito pong kriminalidad na naka, ah, kasabay ng droga. Ang laki pong bagay niyan para nakikita yan ng, ng mga foreign investors. Ito po yung susi. Meron kang infrastructure, nakaka-attract ka ng ah, foreign investors dahil sa yung, sa yung ah, magandang kampanya laban sa mga magnanakaw ng gobyerno at, at mga dorogista. At higit sa lahat, ah, yung talagang yung pag, paggalang sa gobyerno, sa mga kapulisan, sa mga ano, wala ka nang ibang gagawin. Kung tinuloy lang yan, tuloy-tuloy din po yung pasok sana ng foreign investors, tuloy-tuloy din sana yung kaunlaran ng Pilipinas. Kaya kung ako tatanungin mo, palayo tayo, no? Palayo tayo sa pag-unlad dahil kumabila eh, kumabilang linya. Ay, isa pa nga pala na nakakalimutan natin, yung magandang pakikitungo ni Tatay Digong sa mga kapitbahay na bansa. Grabe po yun, no? Wala po makakaisip na pwede pala natin kaibiganin ang lahat ng bansa. Russia, China, Vietnam, India, na dating ang tanging kaibigan lang natin na bumabalik ulit tayo ngayon na, na U S A. Yun lang, partner.
Partner Bisdak?
Partner, no? Sa akin ang talagang ginagawa na maayos, na matino itong gobyernong Marcos para sa ating uh, ekonomiya. Kasi nga ho, kung meron silang ginagawa, mag-aapat na taon na ang gobyernong Marcos, may naramdaman ka bang pagbabago sa ekonomiya? Kung meron kang naramdamang maganda, mas may ginagawang maganda. Eh ang problema nga ho, na tayo, umaaray tayo sa kung paano po uh, pinatakbo ng gobyernong Marcos ang Pilipinas eh. Mura ng bilihin. Binubudol pa tayo sa kanilang mga numero. Eh, inflation, inflation rate daw, no? Bumababa na. Nasaan yun? Puro numero lang eh. Hindi nararamdaman ng maraming Pilipino. Yung mga ipinangakong bagong Pilipinas. Nasaan yung bagong Pilipinas? Ano ba talaga ang mukha ng kanilang slogan na bagong Pilipinas? Bagong Pilipinas ba dahil bagsak na tayo? Bagong Pilipinas ba dahil maraming krimen? Bagong Pilipinas ba dahil marami na tayong utang sa Pilipinas na kagagawa ng gobyernong ito? Mantakin mo ha, magpa five trillion sa tatlong taon lamang na kanyang panunungkulan bilang isang presidente. Walang pandemya ha, walang proyekto, walang mga big ticket projects, pero sandamakmak na utang ang ginawa ng gobyernong Marcos. Ito po yung kanilang uh, big tickets project na pwede mong ipagmalaki dahil umutang ka eh ng trilyon-trilyon. Isa lang ang ibig sabihin yan. Hindi sapat ang ginagawa ng gobyernong Marcos patungkol sa ekonomiya ng ating bansa. Meron silang ginawa. Ano bang ginawa ho nila? Ito ay pambubudol yung nangyayari. Di ba ho? Meron silang pauso na Maharlika Investment Funds. Di umano'y kukunin natin ang mga pira ng PhilHealth, S S S, G S I S, i-invest natin sa Maharlika Investment Fund na ngayon nagiging batas ka, inorgent yun eh. Nasaan na ang bilyones na pira na iyon na akala ko ba ay gaganda ang ekonomiya ng ating bansa dahil sa Mahal, Maharlika Investment Funds? Tinutulan po natin yung ganyang batas dahil alam po natin pag iyan ay nagiging batas ang Maharlika Investment Fund, magiging legal ang korupsyon sa bansang ito dahil pwede po nila i-divert lahat ng sobrang pera sa bawat departamento at sasabihin i-invest natin sa Maharlika Investment Fund.
Saan ang accountability nito? Nasaan na ang mga pirang ito na ipinagmamalaki ho nila para makatulong sa ekonomiya ng ating bansa? Ang sagot, wala. Wala na silang paliwanag dyan. Yung pumupunta sila sa ibang bansa para maghanap di umano ng mga foreign investors. Nasaan yung mga foreign investors na gumagastos na ang gobyernong Marcos na billions of billions sa pira na galing sa kaban ng bayan? Puro tayo invest, invest, namuhunan tayo sa lahat nila ng pagpupunta sa iba't ibang bansa. Wala tayong napala, ang tawag doon, wala tayong return on investment. Ikaw nagnegosyo ka, puro ka puhunan, puro ka kapital, wala kang R O I, wala kang return investment. Ang tawag sa'yo, bankrupt ka. Ito yung nangyayari sa ating bansa. Kagagaling lang ng India. Ngayon, ayan, anong napala? Puro pangako. Pledges, pledge, pledges lang lagi. So ibig sabihin, ang nakukuha natin sa travel-travel ni Bongbong Marcos ay puro lamang pangako. Yan ay isang lugi na negosyo, partner.
Partner, grabe ah. Partner B M R, dagdagan mo.
Iyon nga ang uh, atin nangyayari dito sa kay President Marcos, ano. Ang hirap masabi na sapat ba kasi una, doon pa lang sa pagpunta niya sa Amerika, yung one percent na yun, napakalayo nun para makasapat sa ginagawa niya na para mapalakas ang ating ekonomiya. Hindi mo papalakas ang ating economy ng one percent lang ang na-discount mo doon mula doon sa twenty percent. Na before, ang pagkakaalam natin, nasa seventeen lang ito eh. Parang, kung tutuusin nga, parang doon nadagdagan pa, no? At paano naman masasapatan kung mamimili ka ng palay or mamimili ka ng bigas ang mataas, ibebenta mo ngayon ng palugi. Ang ipang aabono mo doon. At paano ka makakasapat ngayon yan na mayroon kang uh, five hundred billion Maharlika Investment Fund at two hundred fifty million, uh, billion na ngayon ang wala na? Nasaan na itong mga ito na wala pa ring, wala pa ring kinikita? Ito ay investment, ha? Sarili na natin itong investment fund na ito.
Hmm.
Hindi pa natin alam kung nasaan ito ngayon naka-invest at hindi natin alam kung magkano na ang na, nawawalang pera dito or napupunta na sa mga empleyado rito or upa sa mga building, kung ano man. Lahat ng ito, mayroon pang yung gold reserve. Saan mo dinala ito? Itong mga issue na ito, paano, paano mo masasabing nasasapatan or masasapatan niya yung ekonomiya, ekonomiya natin ng paglago or pagtaas ng ekonomiya kung ganitong ginagawa mo na puro paggagamit, uh, paggagasta ng pera Tapos dadagdagan mo pa ng napakalalaking utang at ang matindi, ang suma total, wala kang naipapakitang malaking proyekto. Wala, as in zero balance.
Mhm.
At dadagdagan ka pa ngayon nitong mga proyekto na, andyan na, na mga pinupunduhan mo na katulad ng mga flood controls, billions, bil-, billion, billion na po yung pera. At hindi lang yan, pati mga barangay, uh, itong mga barangay hall na milyon-milyon ang halaga na itinatayo sa mga bawal na lugar, mayroon pang na, nakatayo na mga pabahay dyan mismo sa Along Tur-, Tullahan River.
Hmm.
Itong mga, mga tulad na ito, pati mga eskwelahan, sasayang ito ng pera, papaano tayo makakasapat? Papaano mo matutugunan? Ano ang gagawin mong mathematics dito para masabi mo masapatan? Which is, lugi at palubog at palubog na lang ang nangyayari sa atin, mga partner.